Nakakatulong pa tayo sa mga nagtitipid, naghahanap ng mura. Sa panahon ngayon, hanggang ngayon, kahit wala naman ng pandemic, pero bagsak pa rin ang kabuhayan ng karamihan. So, tulong na rin sa nakararami. Kaya barya man, pero sabi nga na Intsik eh, liit kita pero dami bili, malaki na. Kahit nakakapagod, alam kong barya, pero ang sarap ng feeling. Salamat sa inyo mga food vlogger, mabuhay po kayo. At tinutulungan niyo po yung mga small time na katulad ko. Kaya nga itong kainan sa bahay ni Lola, mura na, healthy pa.
Hi guys! Tara samahan nyo kami tikman itong pinakamurang unlimited buffet na sa halagang 89 pesos lang. Mabubusog ka na, healthy pa yung kakainin mo o diba walang ka-guilty-guilty. Dito lang to sa may Laguna Street Corner, Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila. Ito yung kainan sa bahay ni Lola. Nakauna-unahan na atang nakita ko na nagsiserve ng pinakamurang unlimited buffet at kalye style pa. Sobrang mura at sulit na nito ha para sa halagang 89 pesos guys. Unlimited rice, gulay at fish ka na. Meron pang kare-kare sauce. Sobrang nakakatuwa lang tong tindahan nila. Pinopromote talaga nila ang makatulong. Bukod sa mabubusog ka na para sa murang halaga, tinutulungan ka pa nilang kumain ng healthy. O diba, tas natulungan mo pa yung small business nila. Win-win parehas, walang talo. Then meron din pala sila ditong buko shake pero hindi yan kasama syempre sa unlimited. Then meron din daw pala sila ditong Goto Batangas. Actually dito daw sila nagsimula bago nila naisip yung healthy unlimited buffet na concept.
Sabi nga na Intsik eh, liit kita pero dami bili, malaki na. Opo.
Tama, tama.
Kahit nakakapagod, alam kong barya, pero ang sarap ng feeling.
Fulfilling din eh, 'no, sir?
Yes, katulad yun nandito, nakaka-excite, sabi mas ginaganahan. Kaya nga, ito sila Kalye Vlog, saka si Kuya A. Kasi nakita na yung pagod ko ngayon iba. <laughs> Kasi nung kami nag-uusap, chill lang ako. Pero ngayon, sabi niya, handa ka na, eto na, nagkakatotoo na. Kaya salamat sa inyo mga food vlogger, mabuhay po kayo. At tinutulungan niyo po yung mga small time na katulad ko. Kaya nga itong kainan sa bahay ni Lola, mura na, healthy pa.
Eh, tama.
Yun naman eh.
Kasi karamihan, di ba, mura na, masarap pa. Pero ito, mura na, healthy pa.
Kaya ito itry na natin. Syempre simulan muna natin dito sa buko shake nila.
Sarap, refreshing.
Perfect yung buko shake dahil tirik na tirik yung araw ngayon. At ayan, syempre simulan na rin natin tong unlimited buffet dito sa Kalye.
Only fish. Timing tong ano na to, kain na ito. Puntahan niyo sinasabi nila. Tapos, yun ang aim ng may-ari. 89 pesos. More than that. Kasi sir, oh, habang kumakain ka dito, maalala niyo yung lola niyo.
Tama.
Dahil ito ang hinahain.
Tamanta. Meron din silang ano ha, meron din silang Gotong Batangas. Ang Goto Batangas, kalahati.
Ito pala guys yung Goto Batangas nila. 120 pesos naman ang isang order nito. Pero syempre, focus muna tayo dito sa unlimited buffet nila. Kaya tara, huwag na natin patagalin to guys. I-try na natin.
Hindi natin yung ano, isda.
Hmm.
In fairness, yung bagoong, masarap yan, no?
Galunggong. Malutong kasi sayang eh.
Oo, GG.
Mm. Hmm. Ah, saka wala na masyadong tinik. Mm. Ayan, pwede na. Pwede lahat.
Eh, yung tinik ng tilapia.
Ayun lang, syempre.
Ay, hindi, malaki yun.
Sarap ng galunggong.
Masarap, no? Crispy.
Eh, pag natinik ka naman, kain ka lang ng kanin eh.
Solid ko.
Diba? Healthy, healthyhan tayo for today's video. <laughs> Sakto, magle-Lenten season. Perfect tong buffet na to. 89 pesos lang. Mas gusto ko yung galunggong.
Ah, talaga?
Sobrang crunchy. Mm. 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 Oh, Kuya A, ano masasabi mo? Ikaw naka-discover nito eh, di ba?
Yun. Hindi, ano talaga, may nauna sa akin pero may nag-post sa page ko. Tapos yun, pinuntahan ko sila.
Aha.
Tapos yung masabi ko naman, napakasulit, napakasulit talaga. As in, talagang 89 pesos, busog na busog ka talaga.
So, yun nga eh, di ba?
You know? Tapos healthy pa.
Totoo.
Grabe, sulit. Dahil saan ka makakita, saan ka makakain sa panahon ngayon na 89 pesos.
Totoo.
Only rice, only veggies, only fish, tilapia, galunggong. Ang sarap, ang healthy pa. Sabi nga nila sa tagline nila, mura na, healthy pa.
Totoo.
So guys, let's support locals. Lagi naman natin ini-aim na suportahan natin ang sariling atin bago pa man ibang bansa, bago pa man ibang lahi. Dito muna sa atin.
That's right.
Guys, kain po kayo dito.
Tama po, sir.
Ang daling tuntunin. Punta kayo dito.
Tama.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!